Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin sa kanyang kaarawan today, si Jaya Dungo. Happy listening sa ating mga top listeners, sina Veronica Manuel, Jocelyn Layug Buluran, Edita Ermita Ra, Lita Siapno Mariano, Nemesio Español Llanes, Arnold Hipolito, Ani De Jesus, Emma Ruth Sapor Santos, Arlene Laurel, Cynthia Valencia, at Yonilo Delgado. Bilang leader sa pamilya, negosyo, organisasyon, samahan o iglesia, ano ba ang dapat na hinihingi natin sa Panginoon? Ito ang paksang tatalakayin natin ngayon dito sa ating programa sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Unang Hari tres, singko hanggang dose. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Unang Hari tres, singko hanggang dose. Kinagabihan, samantalang siya'y naroon pa sa Gibeon, nagpakita sa kanya si Yahweh sa isang panaginip at tinanong siya, "Ano ang gusto mong ibigay ko sa iyo? Sabihin mo," wika sa kanya. Sumagot si Solomon, "Kinahabagan ninyo at tunay na minahal ang aking amang si David dahil naging tapat at matuwid siya sa inyo at naging malinis ang kanyang puso. At ipinagpatuloy ninyo ang inyong tapat na pagmamahal sa kanya nang bigyan ninyo siya ng isang anak na ngayoy nakaupo sa kanyang trono. Yahweh, aking Diyos, ginawa mo akong hari bilang kahalili ng aking amang si David kahit ako'y bata pa't walang karanasan. Ngayoy nasa kalagitnaan ako ng iyong bayang pinili, bayang hindi na mabilang sa dami. Bigyan po ninyo ako ng karunungang kailangan ko sa pamamahala at kakayahang kumilala ng mabuti sa masama, sapagkat sino po ba ang may kakayahang maghari sa napakalaking bayang ito?"
Dahil ito ang hiniling ni Solomon, nalugod sa kanya si Yahweh at sinabi sa kanya, "Dahil hindi ka humiling para sa iyong sarili ng mahabang buhay o kayamanan o kamatayan ng iyong mga kaaway, kundi ang hiniling mo'y karunungang kumilala ng mabuti sa masama, ibibigay ko sa iyo ang hiniling mo. Bibigyan kita ng karunungan na walang kapantay, maging sa mga nauna o sa mga susunod pa sa iyo. Ibibigay ko rin sa iyo ang mga bagay na hindi mo hiningi, kayamanan at karangalang hindi mapapantayan ng sinumang hari sa buong buhay mo. At kung mamumuhay ka ayon sa aking kalooban, kung susundin mo ang aking mga batas at mga utos tulad ng ginawa ng iyong amang si David, pagkakalooban pa kita ng mahabang buhay." Ang bantog na American pastor at author na si John Maxwell na sumulat ng napakaraming best-selling books tungkol sa leadership ay nagsabi ng ganito, "Everything rises and falls on leadership." Lahat ay nagtatagumpay o nabibigo dahil sa liderato. Ang isang negosyo ay magtatagumpay o mabibigo dahil sa leader nito. Ang isang organisasyon ay magtatagumpay o mabibigo dahil sa leader nito. Ang isang iglesia ay magtatagumpay o mabibigo dahil sa leader nito. Ang isang pamilya ay magtatagumpay o mabibigo dahil sa leader nito. Kaya, napakahalagang taglayin ng isang leader ang mga katangiang magdadala sa kanya sa tagumpay. Ang mga talatang binasa natin kanina ay naglalaman ng mahalagang katotohanan tungkol sa leadership na dapat unawain at isabuhay ng isang leader. Ano-ano ang mga ito? Una, ang isang leader ay may tinitingala at tinutularang modelo. Sa kaso ni Haring Solomon, ang modelo niya ay ang kanyang ama si David, ang ikalawang hari ng Israel na humalili kay Saul na unang hari. Ganito ang wika ni Solomon sa verse six ng ating aralin. Kinahabagan ninyo at tunay na minahal ang aking amang si David dahil naging tapat at matuwid siya sa inyo at naging malinis ang kanyang puso.
Si Apostol Pablo ay nagmungkahi ng tatlong modelo. Ang kawal bilang modelo ng dedikasyon, ang manlalaro bilang modelo ng disiplina, at ang magsasaka bilang modelo ng katiyagaan at kasipagan. Para maging epektibo, ang leader ay kailangang maging dedikado, disiplinado at matyaga. Ganito ang wika sa ikalawang Timoteo dos, kwatro hanggang sais. Ang isang kawal ay hindi nagiging abala sa mga bagay na walang kaugnayan sa pagiging kawal. Sa halip, sinisikap niyang mabigyan ng kasiyahan ang kanyang pinuno. Hindi maaaring gantimpalaan ang isang manlalaro kung hindi siya naglalaro ayon sa mga alituntunin. Ang magsasakang nagtatrabahong mabuti ang siyang dapat unang makinabang sa bunga ng kanyang pinaghirapan. Siyempre, ang ultimate model ay walang iba kundi si Jesus na nagturo sa sangkatauhan na ang leader ay tagapaglingkod kaysa pinaglilingkuran. Ganito ang wika ni Jesus sa Mateo twenty, twenty-five hanggang twenty-eight. Alam ninyo na ang mga pinuno ng mga Hentil ay itinataas ang kanilang sarili bilang mga Panginoon sa kanila, at ang kagustuhan ng mga nasa kapangyarihan ang siyang nasusunod. Hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, kung nais ninyong maging dakila, dapat kayong maging lingkod sa iba. At kung sino man sa inyo ang nagnanais maging una ay dapat maging alipin ninyo. Sapagkat maging ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng marami. Ikalawa, kinikilala ng isang leader na wala siyang monopolyo ng kahusayan, kung kaya't kinakailangan niya ang tulong ng Diyos at ng iba. Ganito ang wika ni Solomon sa verse seven ng ating aralin. Yahweh, aking Diyos, ginawa mo akong hari bilang kahalili ng aking amang si David, kahit ako'y bata pa't walang karanasan. Ayon sa mga Bible scholars, nang maging hari si Solomon ay twenty anyos lamang siya. So siya'y uh, talagang napakabata at walang karanasan. At apat na pung taon siya naging hari ng Israel. Pagkatapos ng kanyang pamumuno ay nahati ang Israel sa dalawang kaharian.
Kinilala ni Solomon sa harap ng Diyos ang kanyang kakulangan. Tulad ng aking sinabi, sabi sa ating text, bata siya at walang karanasan sa pamumuno. Marami siyang hindi nalalaman. Ang hindi alam ni Solomon ay yun ang katangian ng isang magaling na leader. Ang isang taong nag-aakalang nalalaman niya ang lahat at bilib na bilib sa sarili ay mapanganib na maging leader, sapagkat mauuwi iyon sa abusado at makasariling pamumuno. Ang magaling na leader ay yung taong nakapagbibigay ng inspirasyon sa iba na maniwala sa kanilang sariling katangian at kakayahan. Wika sa ika, wika ng ika-anim na presidente ng Amerika na si John Quincy Adams, "If your actions inspire others to dream more, learn more, do more, and become more, you are a leader." Isa sa sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na sa aking palagay ay talagang nakapagbigay sa kanila ng inspirasyon ay ang nasusulat sa Juan fourteen dose. Pakatandaan ninyo, ang nananalig sa akin ay makagagawa ng mga ginagawa ko at higit pa kaysa rito. Ang isang magaling na leader ay mas bilib sa iba, sa kanyang mga tagasunod kaysa sa kanyang sarili. Ikatlo, ang isang leader ay kinakailangang magtaglay ng kakayahang kumilala ng mabuti at masama. Ganito ang hiniling ni Solomon sa Diyos ayon sa verse nine ng ating aralin. Bigyan po ninyo ako ng karunungang kailangan sa pamamahala at kakayahang kumilala ng mabuti sa masama. Sa English, ang hiningi ni Solomon sa Diyos na ipagkaloob sa kanya ay understanding o discerning heart. Ito'y nauuwi sa mga desisyong tama at makatarungan. Ang magaling na leader ay hindi naman yung matalino lang. Ang magaling na leader ay yung may puso na laging hinahanap ang katotohanan at katarungan sa lahat ng kanyang pagpapasya. Ang magaling na leader ay yung may pusong nag-iisip at isip na nagmamahal.
Ang hiniling ni Solomon ay hindi lamang kaalaman, kundi karunungan. Hindi lamang knowledge, kundi wisdom. Ang wisdom ay ang katalinuhang tuklasin kung ano ang pinakamabuti, pinakatama at pinakamakatarungan at ang katapangang isagawa ito. Kaya't ang nakapaloob sa wisdom ay rightful discernment and courageous action. Napakasimple lang ng paraan ayon sa Biblia kung paano magkakaroon ng wisdom. Wika sa Proverbs nine ten, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding." Ang takot na ang kahulugan ay paggalang at pagsunod kay Yahweh, ang siyang pasimula ng karunungan, ang pagkilala sa banal na Diyos ay may dulot na kaalaman. Magpapasimula ang karunungan o wisdom kapag kinilala natin ang authority ng Diyos bilang ating manlilikha at pasasakop sa Kanya bilang hukom ng ating buhay. Ito'y magbubunga ng kababaang loob na napakahalagang katangian ng isang leader at ng kahandaang tanggapin ang sariling limitasyon at tanggapin ang pagtutuwid ng iba. Tulad ng sinabi sa atin ng kasaysayang ito ni Haring Solomon, ang wisdom ay isang kaloob mula sa Diyos, kung kaya't ito'y hinihiling sa Diyos. Hindi ito nakukuha mula sa pagpapakadalubhasa sa pag-aaral. Wisdom is a gift from God. Napakasagana kung magkaloob ang Diyos. Ganito ang wika sa verse twelve ng ating aralin. Ibibigay ko sa iyo ang hiniling mo. Bibigyan kita ng karunungan na walang kapantay, maging sa mga nauna o sa mga susunod pa sa iyo. Si Solomon, ang kinilalang pinakamatalinong naging hari ng Israel. Ikaapat, ang isang leader na nagtataglay ng karunungan mula sa Diyos o godly wisdom ay tatanggap ng gantimpala ng kayamanan at karangalan. Hindi niya ito hinahangad, pero ang mga ito'y gantimpala ng mabuti niyang pamumuno.
Ang kayamanan ay hindi lamang nasusukat sa kasaganaang material, kundi higit sa lahat ay sa kasaganaang espiritual. Wika ni Jesus sa Lucas dose kinse, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan." Hindi hiniling ni Solomon sa Diyos ang kayamanan at karangalan, ngunit ipinagkaloob ng Diyos sa kanyang mga ito sapagkat tama ang kanyang puso. Wika sa verse thirteen ng ating aralin, "Ibibigay ko rin sa iyo ang mga bagay na hindi mo hiningi, kayamanan at karangalang hindi mapapantayan ng sinumang hari sa buong buhay mo." Ganito pa rin ang Diyos hanggang ngayon. Ginagantimpalaan niya ang mga tapat na lingkod ng mga bagay na higit pa kaysa kanilang hinihiling. Ganito ang wika sa Efeso tres bente, sa Kanya na makagagawa ng higit pa sa kaya nilang hilingin, maaari nating hilingin at isipin sa pamamagitan ng Kanyang kapangyarihang kumikilos sa atin. Ikalima, ang isang leader na sumusunod sa kalooban at kautusan ng Diyos ay magtatamo ng mahaba at makabuluhang buhay. Ganito ang wika ng Diyos kay Solomon sa verse fourteen ng ating aralin. At kung mamumuhay ka ayon sa aking kalooban, kung susundin mo ang aking mga batas at mga utos tulad ng ginawa ng iyong amang si David, pagkakalooban pa kita ng mahabang buhay. Hindi lamang ito nangangahulugan ng mga taon sa buhay, kundi ng buhay sa mga taon. Hindi lamang ito nangangahulugan ng successful life. Ang success ay may kinalaman sa tagumpay ng ating sariling buhay. Ang handang ipagkaloob ng Diyos sa sino mang susunod sa kanyang kalooban at kautusan ay isang makabuluhang buhay o life of significance. Isang buhay na nakapagbigay ng inspirasyon sa iba. Isang buhay na naging kasangkapan upang mabago ang buhay ng iba. Isang buhay na naging dahilan upang kilalanin ng iba ang kanilang kahalagahan. Isang buhay na naging instrumento upang magtagumpay ang buhay ng iba. That is life of significance.
Dito nagkamali si Solomon. Lumihis siya ng landas. Nilabag niya ang kalooban at kautusan ng Diyos. Nang lumaon ay nabuhay siya sa dikta ng pita ng laman. Si Solomon ay may pitong daang asawa at tatlong daang kabit. Solomon, Solomon compromised his faith. Dahil dito, naging maikli lamang ang kanyang buhay at pamamahala. Ayon sa mga dalubhasa sa Biblia at kasaysayan, tumagal lamang ng apat na pung taon ang pamamahala ni Solomon. Maikli ito kung ikukumpara kay Haring Manase na namuno sa loob ng limamput limang taon at siya'y namatay sa edad na anim na po. Lalong napakaikli kung ikukumpara kay Matusalem na nabuhay sa loob ng nine hundred sixty-nine years. Ang buhay ni Solomon ay isang mahalagang paalala sa sinumang leader sa negosyo, organisasyon, iglesia at pamilya. Tularan natin si Solomon sa paghiling na pagkalooban tayo ng Diyos ng karunungan o ng wisdom. Ngunit huwag nating tularan ang naging uri ng kanyang buhay. Sundin natin ang kalooban at kautusan ng Diyos upang tayo'y humantong sa isang makabuluhang buhay, a life of significance. Huwag nating tularan ang naging buhay ni Solomon, ngunit sundin natin ang kanyang payo tulad ng sinabi niya sa Kawikaan four, twenty-five hanggang twenty-seven. Palaging sa hinaharap ang pukol ng iyong tanaw, ituon ang iyong pansin sa iyong patutunguhan. Siyasatin mong mabuti ang landas na lalakaran, sa gayon ang lakad mo ay laging matiwasay. Huwag kang liliko sa kaliwa o sa kanan, humakbang ng papalayo sa lahat ng kasamaan. Tayo'y manalangin. Banal naming Diyos, tulungan niyo po kami na mga leader sa iba't ibang larangan na hilingin namin sa iyo na pagkalooban kami ng wisdom upang lagi naming malalaman kung ano ang tama at ang mali. Tulungan niyo kami, dakilang Diyos, na sundin ang mga payo ni Solomon Ngunit hindi ang naging uri ng kanyang buhay. Sa aming mga leader sa kasalukuyan, tulungan niyo po kaming ang aming salita at ang aming gawa ang siyang tutularan ng aming mga tagasunod. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.